Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita daw siya. Asa dapit ating?
Bango.
Ah, tara. Ayun. Nakita ni Bayaw dito mga kabusing. Yan. Parang ano siya? Brown siya mga kabusing. Ayan. Brown, pero hindi natin matakipan sa likod. Ayun. Yun, ang gagamba mga kabusing. At shout out nga pala kay Idol uh, Shalom T V. Idol, naghahunt na kami ngayon. Ayan. Kunin na natin. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba, hindi nagbabahay. Dito lang mga kabusing, oh. Tinamad siguro tong gagambang to. <laughs> Kasi umuulan kanina mga kabusing. Hindi nagbabahay, kunin lang natin yun, oh. Yan, nasa malayo. Kunin natin.
Saan to? Makita.
Ayun.
Ang gatay.
Hindi nagbabahay mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Nasa likod tayo mga kabusing, oh. Ayan, yan ang gagamba. Nasa likod tayo. Dito lang sa tabing daan lang mga kabusing. Yan. Kunin natin yan.
Hmm.
Yan na. La. <laughs> Bang natug.
Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan no, nasa ilalim. Ayan. Patiin na siya mga kabusing. Gandang gagamba oh. Ayan. May hinahabol pa. Ayun. Kumakain pa siya mga kabusing dito lang. Ayan. Ayan, bumalik na siya sa pwesto niya. Okay. Kunin natin. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan, may ano dito, may maliit pa. Alanganin pa siya mga kabusing. Oh. Ayan. At yung isa, nasa ilalim. Malaki na siya mga kabusing.
Panay ko yun.
Ayun. Malaki na. Nasa ano tayo, nasa talikod pa rin. Nasa ilalim. Wala naman ting. Wala na kuyog. Nasa ilalim mga kabusing, kunin lang natin. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Dito lang sa ano, parang parang kamunggay yung dahon niya mga kabusing. Ito yung gagamba, nasa likod tayo. Ayun oh. Likod pa rin tayo. Hindi tayo makaano sa kabila. Kunin lang natin. Mga kabusing, pauwi na kami mga kabusing. Hirap paghanap. Basang-basa na tayo oh. Ayun. Basang-basa, pati si Bayaw basa. May nakita kami konti lang mga kabusing. Okay na to, pang-upload lang. Kasi matagal na tayong walang upload mga kabusing. Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Sana sa susunod may marami na tayong makuha mga kabusing. Okay, maraming salamat sa panonood.